Hello mga ka-OFW. So ang ating vlog for today. Ngayon guys, may kukunin kami sa, ano ba yun? May gusto kaming kunin na sana makuha namin ngayon. At sana naman hindi mabigo. <laughs> Kasi yung isa nabigo na eh. Pangalawa, wag naman sana. So think positive lang guys. So para naman guys, maganda naman ang ating quality sa ating camera. So kailangan natin bumili ng bagong cellphone. Hindi naman siya bili, ano siya, tabi. Kumbaga dito i-credit. I-credit mo lang. So tatlong hulog. So yung mga friends ko sa Pinas or sa ibang bansa, hindi yun basta-basta na lang makukuha ng ano kasi mahal eh. Mabigat sa bulsa. Kaya hulugan mo na na tatlong, 4 na buwan. So ayun guys, let's go. Kasama ko si Mahal. Siya ang aking kasangga kasi siyang lagi kong kinukulit. So ayun guys, let's go! So dito tayo pupunta sa lugar na ito. So alam ko pamilyar itong lugar niyo na to sa inyo kasi lagi na namin itong dinadaanan. May pasok pa tayo ngayon guys. 1:30 pa lang pasok namin ngayon. Hindi, alauna pa lang, baby. 1:30 pasok. Yan. So malayo na, malayo pa be? Sa hotel ba tayo?
Bilis na Yeah. Bilis na lang.
Okay, so stoplight muna tayo. Yan. So medyo sana hindi naman matagal, be, no? Be, sana hindi matagal ang pag-ano natin. So yun guys.
Bilis lang.
Anong sabi sa'yo kahapon nung tinignan mo?
Sabi niya wala naman. Basta may tabi lang.
Ah, okay.
Pwede tayo
Anytime, basta nakatabi lang. Be, ang bilis ng sasakyan, be.
Ah,
Oo, hinahabol na yung isa. Bakit dito sila? Di ba akala ko bawal? Jesus name. Takot ako dito guys. Tingnan.
Oil. Gasolina.
Mabilis ang mga sasakyan dito. Jesus name.
Ito. So, ayan na guys. Oh. So, ayan na guys. Ang ating iPhone.
Max. Natural, right?
Ha?
Natural titanium, right?
Natural?
Which color you want?
Titanium.
Titanium. Which natural titanium? Because desert titanium.
Ah, they have two? Two type?
No, no. Desert titanium, white titanium, natural titanium.
Ah, gusto mo white or dark titanium?
All titanium. Like desert titanium, natural titanium, white titanium, blue titanium.
Desert, ah. Can you see the color?
Can I check, brother, color?
Maybe you are looking for the same color.
We cannot open?
No, I'm sure.
Okay.
Maybe you are looking for the same color.
So, ito na guys. Excited. Lord, thank you, Lord. Excited. So, ayun guys. Nandito na. Nandito na. Nandito na. Oh, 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 oh. Nandito na. So, i-unboxing natin. Unboxing na natin. Paano bukas, be?
Ayan.
Paano? Hilahin lang? Paano? Ah, okay. Hindi alam kung paano buksan. Sigurado ka ganito, be? Tapos, kabila din. Da-da-da-da. First time.
Tak-tak mo.
Guys. Deserve natin to. Be, thank you. Nagtiyaga mo talaga. Talagang para sa atin to, be. Wala lang siyang charger.
Wala siyang ulo.
Nasaan? Oo, ulo. Wala lang siyang ano, guys. Yung, ang ano lang sa kanya is, kahit may wire siya, pero walang ulo. Ito lang, oh. Ito ang iPhone 16 Pro Max. Yan. So, guys, ito, bubuksan na natin. Excited.
Oh no.
Iba kaibigan.
Oh no. So may pang-vlog na talaga tayo. May pang-vlog na tayo. Yan na. Saan ba yung ano? Ah, ito yata yung ano. Paano ba humawak dito? Walang paano humawak. So guys, ito yung ano. iPhone 16 Pro Max. 250 GB? 250 GB siya guys. Yan. Tatlong kamera. Ito yung ano ko pinangarap. So ayan. I-try natin muna guys kung maganda talaga siya. So ayan guys, papaturo tayo kay Mahal.
G.
Sabi ko dahan-dahan, baka maano, magasgas.
N.
Gagawa ka pa ng email dyan, Bena. Ayan, ito Miji.
Few minutes to activate your phone. 2 minutes.
So, papaturo tayo. Kasi di talaga. Sit up. Sit up for myself. Nakalagay. Akin yan, be.